Hey guys, what's up? My name is Emil and I'm glad to have you here. 2024 is up to a great start because we already have orders for an upcoming POWERCELL 400 DC. No, DC means walang inverter na kasama. Papunta ito sa mga poultry farms na need ng simpleng pailaw and simpleng electric fan lang para sa kanilang mga manok. No? So, meron ako dito mga battery packs na lithium iron phosphate. So, mga 11 ito. So, chinek ko na kanina. And next up is balancing them. And, of course, gagamitin natin itong black power station. Given the budget constraint nung customer natin, so kailangan natin mas magtipid sa ilang mga areas, no? Like for example, yung case. And fortunately, itong case na to ay kasya naman yung isang battery pack. Wait lang. Boom! Yun, kasya isang battery pack. And wala na ditong inverter na ilalagay kasi nga, puro mga pailaw lang and at isang electric fan na maliit. No. So, kaya nag-decide ako na mag go back sa aking roots and mag-build ng tawag dito, from the toolbox. Ang gagawin ko na lang, i-top balance na lang, then habang nagta-top balance ay ina-assemble na yung ibang batteries and all. Sama kayo. Sama? Ngayon, sama kayo sa aking journey. Happy New Year!
And we're back. And ayun, tapos na tayo sa pag-build ng ating mga power stations, mga portable power stations natin. No? 11 units ito, all in all. So, <laughs> swerte at natapos ko na siya na mas mabilis compared do sa schedule ko time. No? So, parang bigyan ko lang kayo ng konting background kung anong meron dito sa portable power station na ito at kung ano yung mga features niya and yung functions. So, una sa lahat, meron siyang main switch dito sa ibabaw. So, yung main switch niya, ito yung nagkocontrol ng lahat ng sa system ng battery, no? Kung hindi naman gagamitin yung battery, pwede naman siya patayin. Gagamitin naman, bubuhayin lang. So, yun yung nagkocontrol sa kanya, sa input and output to and from the battery. Then, dun sa isip ko muna to. Dun sa ano, sa left side, sa right side ng battery, <laughs> makikita nyo yung ating mga MC4 connectors. MC4 connectors ang ginamit ko para sure ball na secured yung connection niya. No? So parang kagaya ng ginagawa natin sa mga, kagaya ng mga nasa existing na mga hybrid inverters, no? So gumagamit sila ng MC4 connectors sa dulo to connect solar panels. Then dito sa gitna, yung solar charge controller and nagsisilbi na rin na voltmeter or yung voltage display. Then meron din ditong dalawang USB ports na pwedeng pag-charge. Pwede ka mag-charge ng cellphones mo. And since ito ay simple build lang, meron lang siyang 5 na DC output ports. Meron siyang 5 na DC output ports, no? So dito mo ikakabit yung mga ilaw, mga electric fan. Kasama sa package, yung isang electric fan na 12 volts. Ceiling fan lang siya na papaikot na pwede mo isabit sa taas. Then, tatlong 3 watts na ilaw at isang 9 watts. Meron din siya kasamang 150 watts sa solar panel. Ipapakita ko na siguro later on dahil malaki. Ito yung 150 watts sa panel. Bigat. At syempre, meron din siyang 10 meters na cable. Ayun. So, bali tapos na siya lahat. At waiting na lang tayo na pick upin ito ng client. Yun lang. Yun lang naman siya. So, yan. Goods. Goods na tayo.